Oy, maayong adlaw. So simi nagpabukid man ta tong niaging adlaw. Karon magpasyudad na pud ta di anta sa condo, no, sa eleventh floor. Aircon cleaning day taron. Dalawang split type tapos dalawang window type. Ito yung condenser niya. Yung nasa taas, second floor yan. Tapos yung sa baba naman, dito yan sa ground floor sa may sala nila. So siyempre puntahan natin yung one H P. Ito, sa maliit na kwarto to. Ayan, Carrier yung brand. Siyempre, dito tayo sa window type. Window type, no. So, eto, sobrang taas tayo. Nasa eleventh floor. Ito yun yung isang window type. Then, pagbalik, pagbukas ko ng pinto, ay sus. Ito pala yung namatyagan ko mga idol. So, siyempre, unsafe to. Siyempre, electrician at technician pa tayo. Re-repair natin yan para sa kaligtasan ng ating owner, no? Ayan, oh. Three prong yan mga idol na one gang. Pang aircon talaga yan. So, siyempre, unahin natin yung priority, yung mahalaga, no? Ayan yung bibirahin natin ngayon. Kasi solo flight naman tayo, ah, bahala na ni, mag magkandalitsi-litsi na yung trabahoan ni. Imo alsa, imo baklas, imo tanan, ah, imo mo na gyud tani. Simiipit gyud tani kaya akong kauban diri pintor man nya naa pud sige trabaho, ah, biradahan na lang nato nig pina veterans moves, no. Katong gitudlo sa akong mga kamaster sa una, ako tong gamiton sa pamaagi aning akong mga gamay nga mga orasyon ba, no. Kanang mupitik pud ang owner og pang merienda og pang pangtanghalian og paniudto ba. Ah, bastang lami, ah. Lami kay magtrabaho pag anang mga customer, no. Oh. Mo lisod sa window type magud kay kung pila ka buok ang tornilyo ana mao gyud baklason nimo, di pare sa split type. Yung magbaklas ka, mag aircon cleaning ka sa split type, dali ra kay kay pila ra ka tornilyo, di kaabot po. Kining window type nga daghan kay baklasono ni apay wiring ang baklasono, no. So ang technique diri mga idol, kapag kayo ay nag, uh, magtagalog na lang tayo para maintindihan ng karamihan, no. So ang technique dito, kapag kayo ay nagbaklas ng ganitong mga wiring, kahit veterans moves kayo, gamitan nyo pa rin ng veterans moves, no? And videohan nyo para mayroon kayong pagbalik niyan mamaya, meron kayong kodigo. Let's see, di ba? O, di kayo magkamali, at pag nagkamali kayo dyan, oh, sigurado magbayad talaga kayo. Hindi lang kayo magbayad, mawalan pa kayo ng trabaho. Alam naman ng mga kamaster natin dyan, no? Kung naunsa ba o unsay naging problema. Oh, inigdi na kayo matawag, ah. Alams na. So siyempre biradahan na nato dayon na, no. Ako man gud pag naglimpyo nga ni, nigdi ko nigdi ko komportable baklason magyud ako na. Kini mo tong dako gyud na, no, ng birahan. Grabe pagkahugawa pud ani. Liman mo thirteen years na ning kuan ni aircon, no. Ah, kaon pud kalawang lawas ani. Pero magbira mo buga aning spray ani, ayon na gyud ninyo sa groove sa condenser, no, or evaporator para dili matupi anang mga aluminum dira, ano. Ana ba, oh. Ini makita nyo gani nga Gawas ng kuan dito ang tubig sa likod, automatic limpyo na na, no. Nya tan-awa po ninyo ang kuan po lang kining tubig nga gaagas ba kung tin-aw na ba o dili, no. So sa mga nangutana ug sa mga nagatanong, siyempre sasagutin natin kung magkano yung uh, palinis ng aircon na ganitong window type na one point five H P. So siyempre itong one point five H P eh, nagkakahalaga lang naman to ng ano, uh, nine hundred para sa akin. Pero kung gusto mo ng bawas, siyempre one two, no? Window type. Ayan, so siyempre tapos na tayo maglinis, yung mga nandyan sa flooring, huwag nyo itapon sa drain kasi magkaroon niya ng bara, magka-problema pa si owner, di ba? Direta, direta mga choy, kini, paniud to na. Aw, daghang kayo salamat kay ma'am. Maraming maraming salamat talaga sa aming uh, owner dito, napakabait. Ay nilibre kami ng uh, tanghalian, so K F C. Then yung almusal ko hindi ko na nakain. Aw, siyempre sa sobrang kalami sa K F C, higop daig sauce, are, nabidyohan na nako, human naman ako baklas. Iba talaga galawan kapag busog ka na makalimutan mo talaga mag-video. So hanggang dito na lang siguro, mayong adlaw sa inyong tanan.